Dumepensa po ngayon ang isang kumpanyang inireklamo dahil sa hindi umano pagpapasweldo sa mga empleyado nilang naglilinis sa mga istasyon ng M R T. Naantala lang daw ang kanilang pagpapasweldo dahil sa aberya sa kanilang billing. At yan po ang ating inaksyonan sa Sumbungan ng Bayan.
Nagpaliwanag ang Power Master Incorporated, ang kumpanyang kinontrata ng Department of Transportation and Communications o D O T C na maglinis sa labing tatlong istasyon ng M R T. Kaugnayan ng reklamo ng nasa tatlong daan nilang housekeeping personnel. Halos tatlong buwan na raw kasi silang hindi pinapasahod ng kumpanya mula noong Hunyo ng taong ito. Ayon sa pahayag na ibinigay ng Power Master sa Sumbungan ng Bayan, nagsumite sila ng billing statement sa M R T para sa kanilang serbisyo para sa buwan ng Mayo noong labing ng Agosto. Natagalan ng kanilang pagpapasa dahil ilang beses daw pinabalik ng M R T ang kanilang mga dokumento. Kailangan daw muna nilang sumunod sa kaukulang mga requirements bago tanggapin ang kanilang billing. Ganito rin ang nangyari para sa kanilang billing statement para sa buwan ng Hunyo. Nauna nang nagbigay ng pahayag ang Public Relations Officer ng M R T na si Bing Salvador. Hulyo pa nila tinawag ang pansin ng Power Master Incorporated dahil sa hindi nito pagpapasweldo. Nilinaw din nilang hindi sa M R T direktang nakakontrata ang ahensya kung hindi sa Department of Transportation and Communications. Paliwanag ng D O T C, wala silang pagkukulang sa Power Master Incorporated. Lumalabas sa karagdagang pananaliksik ng Sumbungan ng Bayan ang mga reklamo laban sa Power Masters na dagdagan pa. Bukod sa hindi pagpapasweldo sa mga kontraktual na empleyado, inirereklamo rin sila sa pagpapabayad ng kung ano-ano sa mga aplikante.
Pinagbayad po ako ng trainee I D worth three eighty, kasama daw po yung hairnet po. Hairnet pa lang po yun.
I D lace po, one fifty. Yung uniform po, four hundred. Hindi lang po, yung A T M po, hiningan po kami ng tagbe bente bawat po isa. Almost three hundred kami, pero hindi naman po totoong naipasok kami sa bangko.
Ang binayaran ko po sa kanila yung sa uniform po na four hundred, ma'am. Tapos yung nga daw po, susunod na po yung mga sa sapatos. Na hanggang ngayon po walang sapatos na nakakarating sa akin.
Ang nakapagtataka pa, sa isang bank account, nagpapabayad ang Power Master Incorporated at wala man lang ibinibigay na resibo.
Pag tuwing magbabayad kami through bank po, deposit po. Nagtataka kami, marami na po akong agency na na-applyan pero sa kanila po ako naka-experience ng ganun po na dinedeposit po sa ganung account.
Ang panibagong paglabag ng Power Master Incorporated lumantad sa pakikipag-usap ng mga nagrereklamo sa Department of Labor and Employment.
Kung applicant pa lang, hindi dapat naglalabas kayo ng pera. Kasi applicant pa lang kayo.
Nakasaad sa Article one one seven ng Labor Code of the Philippines na hindi pwedeng magbabayad sa aplikante ang isang kumpanya kapalit ng pangakong trabaho.
Pinaparefund po namin yan. Dahil kung hindi nila i-refund, hindi sila Makaka-renew, makakakuha ng Certificate of Registration do sa D O eighteen A. So, bawal na yan.
Ayon sa Power Master Incorporated, may basihan ang pagpapabayad nila sa mga aplikante dahil kailangan umano ito para sa trabaho. Rini-require ng kumpanya na makapagpasa ang aplikante ng medical clearance kung saan sagot niya ang gastos. Ika nga standard practice naman daw ang pagpapabili sa aplikante ng uniform, I D, I D lace at iba pang kailangan para sa papasukang trabaho. Ayon sa DOLE, hindi na raw sana pinayagang ma-renew ang Certificate of Registration ng Power Master Incorporated noong Enero ng taon dalawang libo at labing tatlo. Pero nangako ang kumpanya sa pamamagitan ng isang affidavit na susunod sila sa Labor Code at Labor Standard ng ahensya. Taliwas ito sa naging resulta ng inspeksyon ng DOLE nitong Agosto, kung saan lumabas na may paglabag ang Power Master Incorporated sa Labor Standard at sa Occupational Safety and Health Standard. Binigyan diin ng DOLE na ang patong-patong na paglabag ng Power Master Incorporated ang nagpapalakas sa rekomendasyong ikansila na ang Certificate of Registration ng kumpanya.
Pag na-cancel na yon, ibig sabihin, hindi na sila makakasali sa bidding, di ba? Kukuha ng kliyente.